Samantala, nabawi ni Suho ang kanyang consciousness at sinalubong ng tingin ng mga espiritu na na-transform a small fiery being. Ipinaalam nila kay Suho na nagtanim sila ng Shinigami spirit sa loob niya. Hindi niya maintindihang ipinaliwanag sa kanya yon mula noong manalo siya laban kay Tao Wu. Binigyan nila siya ng kanilang mga kapangyarihan. Habang nakakakuha ng kalayaan bilang kapalit nito ay magbibigay daan sa kanya na gamitin ang kanilang masasamang kapangyarihan. Habang malaya silang gumagala sa mundo sa kabila ng kanilang mapang-akit na alok. Tumanggi si Suho na sabihin iyon, wala siyang pagnanais na makibahagi sa kanilang masasamang gawain. Gayunpaman ang mga espiritu ay tumututol sa kanyang pagtanggi sa pamamagitan ng pagpapahayag na ang lahat ng mga tao ay nagtataglay ng likas na pagnanais na gumawa ng masama. Sa pamamagitan ng kasakiman at pagnanasa o pride, iginiit nila na si Suho ay may second na katagong kasamaan na ayaw niyang kilalanin. At ito ang nagiging sanhi ng pagiging laging bigo. Humantong sa kanya upang lumabas sa yungib sa pagkabigo sa paniniwalang siya ay sumuong sa isang malaking panganib para sa wala. Gayunpaman ang mga espiritu ay nagpapatuloy sa kanilang mga pagsisikap na hikayatin siya. Nangangako na ang kanilang mga kapangyarihan ay magpapatunay ng advantageous sa kanya. 2 oras na ang nakakaraan dahil sa napakalaking energy blast na humantong sa pagkatalo ni Suho. Ang kamalayan ng mga espiritong nakasaksi nito ay nagsimulang isipin na ang lakas na taglay niya ay nakapagpapaalaala sa madman na divine being. Ipinagpapalagay na siya ay kanilang disipulo, kahit na tinangka siyang patayin ni Tao Wu. Pero pinigilan ni Handon, siya ay may pananaw na sa kaunting nalalabing oras ay lamang ang enerhiya sa kanyang katawan ay hindi maaaring maging alagad ni Madman. Sa halip ay isang remnant spirit ang itinanim sa kanya ng Madman. Upang mailabas niya ang kanyang plano. Nagpapakita na siya ay mahalaga sa mga banal na nilalang, dahil maaari siyang gamitin ng mga ito upang hanapin ang kanilang kalayaan. Kaya lahat sila ay pinagsama ang kanilang mga kapangyarihan at itanim ang mga ito kay Suho maliban kay Kian Ki, na nagpapahintulot sa kanila na kontrolin siya. Sa paglalakad ni Suho sa makapal na kagubatan, sinamahan ni Handon at Tao Wu. Habang naglalakad sila sa mas malalim na kagubatan, biglang lumingon si Tauho kay Suho at humingi ng pagpapakilanlan. Ipinaalam sa kanila ni Suho na siya ang tagapag-alaga ng Imperial Palace na bigla sa pahayag na ito. Isinasaalang-alang ang Imperial Palace na tirahan ng mga banal na nilalang. Ang iniisip lamang na nasa presensya pa siya ng pagkagulat. Subalit ipinaliwanag ni Suho na ang banal na mga nilalang ay naglaho na mahigit 300 taon na ang nakalilipas at ang palasyo ay ang lugar kung saan nakatira ang mga emperador. Nang marinig nila ito ay kapwa gumaan ang loob at tuwang-tuwa si Suho ay nalilito sa kanilang kaligayahan matapos marinig iyon at humingi ng paliwanag. Sinabi nila sa kanya na sa una ay itinuring nila siyang isang disipulo ng madman ngunit kalaunan ay napagtanto na siya hindi pala.
Sila ay natutuwa na walang kahit sinong mga banal na nilalang o anumang batas ang nakokontrol sa kanya. Kaya't madaling magpakalat ng kasamaan sa buong mundo. Samantala ang tauhan ng matandang sa malapit na nasasakupan ay nagiging agila at dumarating sa kuweba upang imbestigahan ang pagbubukas ng isang selyo. Pagdating niya doon alam niyang senyales ito ng matinding labanan. Dahilan para magtaka siya kung gaano kalakas ang taong iyon. Gumagamit siya ng spell na tinatawag na The Divine Entities Eye Talisman upang buhayin ang kasaysayan ng cave sa kanyang sorpresa na natuklasan niya na si Suho ay nag-iisang lumaban sa apat na kasamaan. Nakatatak sa loob ng kuweba ay kinikilala niya ang kasuotan ni Suho. Dumating sa conclusion na ang taong nagbukas ng selyo ay isang gwardya ng palasyo sa Yangho Thian. Si Suho ay bumalik sa akademya bago matapos ang kanyang bakasyon at agad na sinimulan ang kanyang pag-eehersisyo na ikinagulat ng kanyang kapwa mga estudyante. Sila ay nabigla sa kanyang biglaang pagbabalik at gustong malaman kung bakit siya nakabalik ng napakaaga. Gayunpaman si Suho ay mukhang hindi interesadong makipag-usap sa kanila. Nagpatuloy sa kanyang pag-eehersisyo nang umalis sila, napag-isipan ni Suho ang kanyang sarili, kung paano ang kanyang dating palakaibigan at maalalahanin na mga kasama ay tumalikod sa kanya sa kanyang nakaraang buhay. Nalilito sa sitwasyon si Suho. Nagpasya na panatilihin ang kanyang distansya mula sa kanila, hanggang sa malaman niya ang dahilan sa likod ng kanilang pagkakanulo. Noon lamang si Handon ay lumilitaw. Nagtatanong tungkol sa kanyang problemadong relasyon sa pakikipagkapwa, at lumilitaw din si Tao Wu. Sinabi sa kanya na hindi niya kailangang gumawa ng anumang gawain. Dahil ang kanyang mga kapangyarihan ay napalakas na niya. Kanya inaalok niya si Suho ng pagkakataon na suriin ito sa kanyang sarili at kumapit sa kanyang katawan na nagsasabi sa kanya na ulitin ang parehong mga ehersisyo. Kaya ginawa ni Suho na mangha siya nang makitang ang pagbabago ng kanyang estamina, maging ang kanyang paningin ay may malaki ikinahusay. Ginagawa siyang mas malakas, sa kabila ng bagong natatagpuang kapangyarihan ni Suho. Ang pananaw na dapat niyang ipagpatuloy ay ang kanyang pag-eehersisyo upang lalo pang lumakas. Makalipas ang ilang araw ang taong nagpunta sa kuweba para sa pagsisiyasat ay dumating sa Imperial Palace. Pagkarating sa gate siya ay nag-transform sa kanyang tunay na anyo. Lumabas na sina Jiang Qijin ang iginagalang na guro ng prinsesa. Nang marinig ng pinuno ng mga gwardya ang kanyang pangalan, nagbigay siya ng may paggalang at pinapasok siya sa loob. Doon ay sinalubong siya ng isang opisyal ng mainit na pagtanggap. Sinabi sa kanya ni Jiang Qijin na napadaan siya sa kabisera at nais na makita ang prinsesa. Na kanyang ipinahahayag ang pagnanais na manatili sa palasyo ng ilang araw upang alagaan ang prinsesa, pumayag ang opisyal at sinabihan siyang manatili sa Sakudeng hanggat gusto niya. Tulad ng dati ang kanyang tunay na motibo sa pagpunta sa palasyo ay upang hanapin ang gwardya na nagbukas ng selyo. Swerte naman at hindi na niya kailangang maghanap ng matagal. Habang patungo sa Sakudeng nakita niya si Suho na nagbabantay sa kalsada.
Agad na nakilala siya, nilapitan niya si Suho at tinanong ang pangalan niya na ipinakilala ni Suho ang kanyang sarili nang walang karagdagang adlif. Agad na nagtanong si Jiang Qijin kay Suho kung siya ay interesado sa ang pag-aaral ng mga paraan ng Tao, na nangangailangan ng kapangyarihan ng Dharma. Nabigla si Suho dahil kahit kailan ay hindi pa niya naranasan ang ganon. Dahil siya ay isa lang gwardya ng palasyo, wala siyang anumang kaalaman sa Dharma nang marinig ito ni Jiang Qijin. Si Suho na may sarkastikong ngiti nalilito siya. Sinabi niya sa kanya na kung mayroon man siyang anumang mga katanungan tungkol sa Dharma ay maaari siyang pumunta sa Sokading upang suportahan siya. Nagpaalam na kay Suho. May mga katanungan sa isip. Naguguluhan sa engkwentro sa kuweba. Alam ni Suho na si Jiang Qijin ay ang taong responsable sa pagpatay sa prinsesa. Pagkatapos ng paghaari ni Haring Jongchin sa trono, siya ang nagplano sa Chancellor na gumawa ng masamang plano upang alisin ang prinsesa sa kanilang paraan na alam na sina Jiang Qijin ay ang kanilang pangunahing kaaway. Na si Suho ay nagtatakda ng unang plano na mapaalis si Jiang Qijin kapag napalakas na niya ang kanyang mga kasanayan. Kabilang banda si Jiang Qijin ay interesado na malaman ang higit pa tungkol kay Suho upang mas maunawaan niya. Pagkatapos tumaliko kay Suho, binisita ang prinsesa na tuwang-tuwa nang makita siya pagkatapos ng mahabang panahon. Masigasig niyang ibinahagi ang kanyang pag-unlad sa pagmamaster ng martial arts. Hiniling ni Zhang Qijin na suriin ang kanyang spirit lines upang makita ang kanyang dharma. Sa panahon ng pagsusuri siya ay namangha nang matuklasan ang labis na bilang ng mga linya ng espiritu sa kabuuan ng kanyang katawan, na imposibleng angkinin ng isang tao. Siya ay naalarma at biglang humigpit ang hawak niya na inuutusan siyang huminto. Umiikot ang lakas ng prinsesa na nataranta sa utos na ito. Biglang nagsimulang umubo ng dugo at nawala ng malay Jiang Qijin. Agad na inalertuhan ang mga katulong. Ang naipon na enerhiya ng prinsesa ay nasa panganib na sumabog. Sinabi niya sa kanila na magdala ng isang Imperial Physician Needles upang ma-stabilize ang kanyang mga ugat. At Lingxi isang kabute na gamit sa panggamot. Idineklara sa buong palasyo at ang mga gwardya ay ipinadala sa kabundukan ng Yuriang sa paghahanap ng Langshi. Naalala ni Suho na pumunta sila dito sa bundok nang gumuho ang prinsesa sa kanyang nakaraang buhay. Kung isa sa alang-alang na ang prinsesa ay nagkasakit muli, nagtaka siya ano kaya ang dahilan sa likod nito. Habang iniisip niya na dumating ang kanyang instructor at sinabihan siyang magmadali kaya siya ay mabilis na tumakbo palayo sakay ng kanyang kabayo. At tumungo sa kabundukan kasama ang iba pang mga sundalo upang kunin ang lubhang kailangang gamot.
Samantala ang isang kaaway ng imperyo ay nagutos sa kanyang nasasakupan na si Jing Wong na patayin ang lahat ng army para pigilan silang maibalik si Ling Shi sa kabisera. Inutusan si Jing Wang na patayin ang sinumang makahanap ng damong mahalaga para sa kaligtasan ng prinsesa. Malaki ang tiwala kay Hing Wang sa kanyang kakayahan bilang matapat sa kanyang master. Hindi na magtatagal para matapos niya ang mga ito pagkatapos marating ang mga bundok. Ipinamamahagi ng instructor ang mga larawan ng Lingshi sa mga gwardya at ipinadala ang mga ito sa iba't ibang lokasyon upang hanapin ang kanyang itinuro sa 10 grupo. Ang mga gwardya na natili sa likod at maghanda ng pagkain, habang ang iba ay umalis. Alam na ni Suho ang lokasyon kaya siya ay tumakbo diretso doon upang kunin ito ng walang pagkaantala. Habang nagmamadali siyang pumunta sa kinaroroonan, ang mga evil spirit ay sumunod kasama niya. Nagulat sila nang tanungin siya tungkol sa dahilan ng kanyang pagmamadali at pagkabalisa. Tungkulin niyang sinabi na siya lamang ang tunay na makapagtatanggol sa prinsesa na hindi nila naiintindihan. Pagdating sa isang matarik, inakyat ito ni Suho at nakita ang damo. Nagugulat ang mga espiritu, na kinaya ni Suong abutin ang itaas ng mga kabute. At bumaba upang makarating sa kabisera sa lalong madaling panahon. Ngunit sa kanyang pagbabalik ay napadpad siya sa bangkay ng isa sa mga kasamahan niyang sundalo na walang alam kung sino ang pumatay sa kanya. Nagsimula siyang makarinig ng mga boses na nagmumula sa malapit ay maingat siyang nagpapatuloy at nakarating sa lugar. Nakita ni Seon Kyung na nakikipaglaban kay Jing Wong, habang ang isa pa sa kanilang mga kasama ay nakaupo sa lupa at malubhang nasugatan. Habang siya ay nag-iisip kung ano ang gagawin. Intervene stating na wala siyang magandang relasyon sa kanila anyway. Mukhang sang-ayon si Suho sa kanila, isinasaalang-alang na ang pagkamatay ni On Kyung ay makikinabang sa kanya. Gayunpaman dahil sa mabuting espiritu na taglay niya ay hindi niya maaaring hayaan mamatay sila ng ganito. At nagpasyang iligtas sila kaya lumabas siya at nagmamadaling salakayin si Jing Wong na abala sa pakikipaglaban. Sa pagsisimula ng kanilang laban ay binalaan siya ng mga kasama ni Suho na si Jin Wang ay may dharma. Siyang isang mapanganib na kaaway. Gayunpaman si Suho ay tila walang pakialam dito at nagpapatuloy sa pakikipaglaban kay Jing Wong. Humahawak ng kanyang mga sandata ng may nakamamatay na katumpakan at nagpakawala ng isang spiral whirlwind na naglalayong basagin ang mga ito sa mga piraso. Ngunit si Suho ay may parehong kasanayan at armado ng espada at nananatiling hindi natatakot habang inililihis niya ang nakamamatay na pag-atake gamit ang kanyang talim na walang pag-aalinlangan. Samantala aatakehin ni Jing Wong si Hansen Kyung na isinasaalang-alang na madaling puntirya. Gayunpaman ay iniligtas siya ni Suho. Pati na rin ang atensyon ni Suho inaatake si Hansen Kyung ni Jing Wong mula sa likod. Gayunpaman ang kanyang mga pagsisikap ay nahadlangan ni On Kyung na mabilis niyang hinawi ng palaso. Nang malapit na niyang ihatid ang malalang suntok na kinikilala ang pangangailangan na magtulungan para talunin sina Suho at On Kyung ay nagsanib puwersa, sabay-sabay nilang nilusob si Jing Wang.
Si Suho gamit ang kanyang espada at si On Kyung ang kanyang mga arrows na dalubhasang nagtatanggol sa kanilang mga sarili at sa isa't isa mula sa mga pag-atake ni Jing Wang. Ginagawa nitong mainis si Jin Wang at ipinatawag niya ang kanyang malalakas na Hades Blades para maglunsad ng isang mabangis na pag-atake laban sa kanila. Nagpaparamdam kay Suho na ang agos ng labanan ay bumabaliktad laban sa kanila at hindi niya kayang makipagsabayan sa bilis ng kanyang kalaban. Kaya tumawag siya kay Tao Wo na bigyan siya ng lakas. Habang ginagawa niya ang kapangyarihan ni Suho para madaling makaiwas sa lahat ng mga pag-atake ni Jing Wang. At naglunsad ng mga kontra-atake na nagpapahina sa kanya sa tulong ni On Kyung. Sa wakas ay nagtagumpay si Suho na ibagsak si Jing Wong sa lupa. Gayunpaman bago niya magawang ibigay ang huling suntok, huminto siya upang tanungin si Jing Wong tungkol sa kanyang Panginoon at ang layunin nila Jing Wong na isinasaalang-alang na ito ang ginintuang pagkakataon. Naglabas ng kakaibang kapangyarihan mula sa kanyang wristband na nakahuli sa atensyon ni Handon. Gayunpaman bago pa ipaalam kay Suho ang isang hukay, ay nagkatotoo sa ilalim ng kanyang mga paa at ang mga bangkay ay nagsimulang lumabas mula sa loob nito. Tinukoy ni Jinwong na ito ay gitling sa impyerno na pinapatakbo ng opera batay sa mga prinsipyo ng karma. Habang ang mga bangkay ay lumabas mula sa hukay, sinimulan nilang idikit ang kanilang mga sarili sa katawan ni Suho, dahilan para hindi na ito makagalaw. Habang patuloy na lumalawak ang hukay at parami ng parami ang mga bangkay na patuloy na sumusulpot na nakakapit sa katawan ni Suho. Sina Ang Kyung at Hansen Kyung ay nagulat nang makita ito at hindi naniniwalang totoo ito. Kung iisipin na isa lamang itong ilusyon at sinaktan ni On Kyung ng isang arrow sa direksyon ng mga bangkay na ikinagulat niya, ang mga bangkay ay nagsimulang lumabas sa hukay at sumunod din sa kanila. Habang tumatakbo sila para iligtas ang kanilang buhay, si Suho ay patuloy na kinakain ng mga bangkay. Biglang panyana ni An kung sa ulo ang kumikagat kay Suho, gamit ang kanilang matatalas na ngipin. Ang kapangyarihan nitong dash sa impyerno ay napakalaki na kahit si Tao Wo ay hindi kayang harapin. Kasama nito kaya hiniling niya kay Han Dun na tulungan si Suho sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Hanggang sa katawan ni Suho ay nakuha na ng mga bangkay. Gayunpaman tulad ng ipinahiram ni Han Dun sa kanya, ang kanyang kapangyarihan ay napakalaking bagay. Nagsisimulang lumabas ang maliwanag na liwanag na nagliliyab sa mga bangkay. Nang biglang lumilitaw si Suho mula sa liwanag na may suot na natatanging baluti at may hawak na isang napakalaking espada. Sinabi sa kanya ni Han Don na ang sandata na ito ay labag sa batas ng Dharma. Na magagamit niya ito upang talunin si Jiang Won. Nang marinig nitong si Suho ay gagamit ng sword ay nagsimulang magsialisan ang mga bangkay ng napakabilis. Na ikinagulat ni Jing Wang matapos masaksihan ang growing power ni Suho.
Ipinatawag ang kanyang mga espada ng Hade upang protektahan siya at itinuro ang mga ito patungo kay Suho. Gayunpaman sa kanyang pagkabigla ay ginamit ni Suho ang kanyang sandata para magkapira-piraso ang mga bangkay. Habang si Jiang Wong ay nawala ng pag-asa na magtagumpay at mabilis na nakatakas. Sakalang nawala ang baluti at espada ni Suho at naiwan siya pagod na pagod. Ang kanyang mga kasama ay nagtanong tungkol sa kanyang mga kapangyarihan na nagtatanong kung ito ay Dharma. Ngunit sinabi niya na wala siyang oras upang ipaliwanag ang mga ito. Ipinaalam niya sa kanila na natagpuan niya ang Lingzhi at dapat magmadali pabalik sa kabisera upang iligtas ang prinsesa at siya ay umalis. Habang patungo sa palasyo, nagtanong sa mga masasamang espiritu tungkol sa baluti at sinabi nila sa kanila na ito ay ginamit ng mga banal na nilalang. Ipinaalam din sa kanya ang tungkol sa underworld na Dharma na binibigyang diin ang ipinagbabawal nitong kalikasan sa kabila ng napakalaking kapangyarihan nito. Sa pag-iisip ito Suho, pinag-iisipan kung paano posibleng makamit ng isang tao ang mastery sa ibabaw nito. Bukod pa rito ay naaalala niya ang misteryosong pagkamatay ni Han Se-kyung sa kanyang nakaraang buhay. Nagawa niyang talunin si Jiang Wang. At siya rin ang dahilan sa likod ng pagpanaw ng kaibigan. Humahantong sa kanya bagong konklusyon na pinupuntirya na nila ngayon ang prinsesa. Determinadong tuklasin ang nasa likod ng mga ito at ang totoong intensyon. Bumalik siya sa kabisera habang nakaupo sina Jiang Qijin sa sakadang na nagmamasid kay Suho sa pamamagitan ng kanyang mga spells na nakikita siyang lumalaban sa batas ng underworld at sa pagkakaroon ng batas ng underworld. Nabigla sa kanya ng lubos na nagpasya siyang tingnan ang bagay sa kanyang sarili at hindi makialam sa mga gawain ni Suho maliban na lang kung sisimulan niyang gamitin sa maling paraan ang kapangyarihan ng Shinigami. Habang pinag-iisipan niya ang mga ito ng isang katulong, nilapitan siya at ipinaalam ang lumalalang kalagayan ng prinsesa. Nagmamadali siyang pumunta sa palasyo kung saan pinagmamasdan ang positibong enerhiya ng prinsesa na umaabot sa mga mapanganib na antas na para bang nasa bingit na ito ng pagsabog mula sa kanya. Ginagamit ang kanyang kapangyarihan ng spell upang ineutralize ang enerhiya at maiwasan ang isang potensyal na nakapipinsalang resulta. Samantala ang si prinsesa ay nakakaranas sa isang nakakatakot na panaginip na hinahabol ng mga demonyong nilalang na nagbanta na wawakasan ang kanyang buhay. Biglang lumitaw ang bantay ng palasyo at pinoprotektahan siya na inihayag ang kanyang sarili na si Suho ang prinsesa. Pagkatapos ay nagising at sinabihan ng si Jiang Qijin na stable na ang kanyang kalagayan at magiging maayos na kung magpapahinga siya ng kaunti sa pag-iisip tungkol sa kanyang panaginip na kanyang nararamdaman. Nalilito sa hitsura ng isang tao na minsan pa lang niya nakilala sa realidad. Samantalang si Jiang Qijin ay nakatayo doon na abala sa malalim na pag-iisip tungkol sa maaaring maging sanhi ng kasalukuyang kalagayan ng prinsesa. Ayon sa kanyang pagkakaalam ito ay karaniwang nangyayari dahil sa mental distress o matinding paghihirap na hindi posible sa prinsesa. Gayunpaman tiniyak pa rin niya sa mga kasambahay na siya ay magiging maayos sa lalong madaling panahon.
Samantala si Jingwon ay bumalik sa kanyang Panginoon mula sa pagkatalo kay Suho. Sinabi niya sa kanyang Panginoon ang tungkol sa kapangyarihan ni Suho at sinabing mayroon siyang Dharma. Isang ganap na naiibang uri kaysa sa kanya. Takot na ang kapangyarihan ni Suho ay maaaring maging isang hadlang para sa kanila. Inutusan si Jing Wang na hanapin siya at imbestigahan ang uri ng Dharma na taglay niya ng sabay-sabay sa palasyo. Nagsimulang gumaling ang prinsesa, pagkatapos na ubusin ang Lingzhi na dala ni Suho, kasama ang sirkulasyon ng enerhiya. Ang therapy na ibinigay ng kanyang master ay napatunayang napaka-epektibo. Mabilis ang kanyang paggaling sa lalong madaling panahon. Nagagawa niyang magpalipat-lipat ng positibong enerhiya sa kanyang katawan at kahit na i-compress ito sa isang punto nagagawa ni ng matagumpay. Natutuwa at gusto niyang gantimpalaan ang taong nagdala ng Lingshi. Subalit ipinaalam sa kanya ng kanyang amo na ang taong nagdala nito ay nakulong pagkabalik niya sa palasyo. Nalilitong tanong ng prinsesa tungkol sa kanyang pagkakakilanlan at ang dahilan ng kanyang pagkakakulong ay ipinaalam sa kanya na ang kanyang pangalan ay Ban Suhel at siya ay nakagawa ang krimen ng pagkakaroon ng Dharma nang walang pahintulot ng Imperial Palace. Nang marinig ang kanyang pangalan ay nabigla siya at mabilis niyang nakilala bilang ang taong lumabas sa kanyang panaginip. Samantalang si Suho ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-eehersisyo sa kulungan na ikinainis ng mga espiritu. Gusto nilang makalabas siya sa kulungan na isinasaalang-alang na hindi niya ginawa ang anumang mali. Sinabi niya sa kanila na dahil ginamit niya ang Dharma habang iniligtas ang kanyang mga kasama ay nakulong siya. Naalala kung paano siya pinuri, dahil sa pagdadala ng halamang gamot para lamang ay pakulong nang matuklasan ang kanyang pag-aaring Dharma. Makalipas ang ilang oras si Suho ay dinala sa Wantae para sa interogasyon. Doon niya sinabi sa interrogator ang kumpletong kwento kung paano niya nakuha ang sinaunang kasamaan ng selyadong Dharma. Ang Dharma ay hindi karapat-dapat para sa isang kawal lamang at hiniling sa kanya na ibigay ito sa gobyerno. Gayunpaman ipinaliwanag niya na ito ay naabsorb ng kanyang katawan at hindi maaaring ma-extract palabas. Nang marinig ng Wantae, ipinag-utos niya sa mga gwardya na ikulong si Suho sa espesyal na bilangguan. At pahirapan siya upang makita kung ang Dharma ay maaaring makuha. Ang utos na ito ay nagpagalit kay Tao Wu. Balak nilang patayin ang mga gwardya para libreng makalaya si Suho. Lumilitaw si Handun at pinigilan siya na magmungkahi ng isang mas mahusay na diskarte na ipinapaliwanag niya sa nagtatanong na kung pipilitin nilang palabasan ang Dharma sa katawan ni Suho ang seal ng Shinigami ay maaaring masira at ang lungsod at magiging abo ito. Na ikinatakot ng nagtatanong dahilan upang baguhin niya ang kanyang desisyon. Gayunpaman pinilit ni Suho na pumunta sa bilangguan upang maiwasan ang pag-usbong ng mga nagpoprotesta. Samantala ang prinsesa ay nakatanggap ng balita sa hindi pagkakasama ni Suho sa army.
At in exile ito. Pumunta siya sa kanyang ama para humingi ng tawad at pagpapalaya kay Suho. Nang makita ang prinsesa na dumating ay binabati siya ng kanyang ama sa kanyang pinakabagong mga tagumpay na tinatanggap niya. Pagkatapos ay dinala niya ang talakayan kay Suho at hiniling sa kanyang ama na palayain siya. Dahil ang kanyang kapangyarihan ay kapaki-pakinabang para sa kanilang empire. Sinubukan niyang kumbinsihin ang ama at nagsasabing si Jing Wang ay isang mapanganib na gumagamit ng Dharma sa ilalim ng mundo na nagdudulot ng malaking banta sa ang kanilang imperyo. Ayon sa kanya ay si Suho lamang ang makakatulong sa kanila na mahuli siya at maalis sa mapanganib na sitwasyong ito. Naniniwala na maaari nilang gamitin ang kapangyarihan ni Suho para sa kapakinabangan ng imperyo. Pumayag ang hari sa kanyang mungkahi at nagpasya na patawarin at bitawan si Suho. Samantala sa Imperial Palace Underground si Suho ay nakaupo sa isang silid ng bilangguan sa ilalim ng isang anti-gang CNU, kung saan siya at ang mga espiritu ay hindi magagamit ang Dharma. Kaya sila hindi makatakas na ikinainis ng mga espiritu. Sakalang pumasok ang mga guard at ilabas siya upang makipagkita sa Inspector General na kinilala ni Suho ang general bilang ang taong dapat magpakasal sa prinsesa. Ngunit tumanggi siyang iligtas mula sa pagpatay, hinamon ng Inspector General si Suho na makipag-away at bago siya maaaring tumugon. Mabilis na kumapit si Tao Wu sa kanyang katawan na tuwang-tuwang lumaban. Sinasabi niya kay Suong ituon ang kanyang enerhiya sa kanyang mga kamay at simulan ang laban tulad ng pag-atake sa kanya ng general. Gamit ang kanyang gold hammer na ginagamit niya, isang void splitter panghawi sa bawat atake. Pinuputol ni Suho ang sinulid na hammer sa mga piraso na iwan ang general na gulat na gulat at sinugod niya ang general. Ngunit bago niya ito gawin ay pinigilan siya ng general na nagpapahayag na siya ay nakapasa na sa pagsusulit. Pagkatapos na ang kanyang posisyon ay nagbago na, mula sa isang gwardya ng palasyo tungo sa isang inspector sa ilalim ng utos ng general. Sinabihan siya ng general na sundin ang kanyang utos at magbigay ng kontribusyon sa pagkakasunod-sunod upang mapatawad sa pagkakaroon ng Dharma. Samantala si Jiang Wong ay nalaman ang tungkol kay Suho, ang pag-alis sa palasyo matapos mapatalsik mula sa hukbo. Nangangako siyang maghihiganti at pagbabayaran si Suho.